Good afternoon guys. <clears throat> Nandito tayo sa ating area. Yan, bali katatapos lang natin magdilig yan mga ka-farmers. Kung napapansin nyo po ay basa pa yung lupa dito sa yung mga puno mga ka-farmers. So yan, <clears throat> bali kanina ay nagseleksyon tayo dito mga ka-farmers. So yan, kung napapansin nyo mga ka-farmers, meron na namang naglalanta. So bali 5 puno yan mga ka-farmers. Yung apat doon ay pinutol at binunot na natin mga ka-farmers. Ayan, so bali marami nang namatay dito sa ating tanim. Siguro mga daang puno na mga ka-farmers. So ang ginagawa lang natin ay sinusulitan natin. So ganyan mga ka-farmers, yung maliliit na yan, yung mga panibago yan. So yan, kung mapapansin nyo, maliwanag dito sa kampi dito kasi nga mga ka-farmers, dito yung maraming namatay na puno na ampalaya. Kaya maliwanag siya kumpara doon sa kabila. Ayan. Ayan. So for today's video mga ka-farmers, ito po yung pag-uusapan natin kung paano natin maiiwasan yung sakit na southern blight. Ayan. <clears throat> Ito po mga ka-farmers ay isang, sabi nila ay bacteria daw po ito mga ka-farmers. Hindi daw po ito fungus. Ayan. Kung mapapansin nyo po, yung baba niya ay buhay. Yan, hindi siya lanta. Pero yung taas niya ay lanta na. Patay na yan mga ka-farmers. So bali, ipapakita ko po sa inyo yung isang paraan para makarecover kapag tinamaan po tayo ng sakit na southern blight. Ito po ang papakita ko sa inyo ay base lamang sa aking experience. <clears throat> Ito po ay isang paraan kung paano po makaka-recover. Ayan, meron na naman, meron pa ditong isa. Ito mga ka-farmers.
Yung isang sanga, ganyan po yan eh, yung southern blight. Yung sakit na southern blight, ganyan po yan eh. Yung kalahati buhay. Tapos yung ano, kalahati niya ay patay na. <clears throat> So bali i-share ko lang po sa inyo. Kasi po <clears throat> doon po sa mga baguhan na nag-aampalaya, ito pong aking ginawa ay 100% na makaka-recover ang iyong ampalaya kapag tinamaan ka ng sakit na ito mga ka-farmers. <clears throat> Ayan, so bali, paano ba natin maiiwasan? Kapag tinamaan tayo mga ka-farmers ng sakit na southern blight ay hindi po natin yan maiiwasan. Kasi ako dito mga ka-farmers, iwan ko lang po sa inyo. Kasi ako dito, marami na akong gamot na in-apply. Fungicide, bactericide, nagdidilig po ako ng pang yung fungicide. Nagdidilig din po akong fungicide, nag-i-spray. Ayan. So bali wala din pong nangyari. Talagang hanggang ngayon mga ka-farmers ay marami pa rin pong nalalanta. Marami pa ding namamatay. So ito po yung ginawa ko. Ayan. Kung mapapansin nyo, yan, maganda na naman yung tubo niya mga ka-farmers. So bali ang ginawa ko lang po ay pinutol ko. Ayan. So bali ito pong mga talbos nito ay panibago na po yan. Kasi yung sakit na southern blight ay ang kalahati patay, tapos yung kalahati niya ay buhay. Kaya ang ginawa ko mga ka-farmers, pinutol ko. Ayan, ito po yung pinagputulan niya mga ka-farmers. Yan, diyan ko siya tigkat. Ayan, at maraming talbos na po ang lumalabas. Ayan, kapag hindi pa po siya affected hanggang dito sa baba, ay pwede po siyang putulin at patalbusin ng panibago. Pero pagka hanggang dito na po sa baba yung affected, kasi nabubulok po yung ano niya, yung ang sanhi po nitong ano ay nabubulok siya, yung katawan ng ampalaya ay nabubulok. Kaya po siya nalalanta kasi wala nang dumadaloy na tubig papunta doon sa taas.
Kaya <clears throat> namamatay na yung kalahati. Pero yung kalahati niya mga ka-farmers buhay. So yan, kaya pinutol ko ito mga ka-farmers kasi buhay yung baba niya. Tapos yung taas niya patay na. Ayan. Pero pagka hanggang baba mga ka-farmers ay affected na, bulok na, ay wala na yan mga farmers. Wala nang ibang paraan dyan kundi talagang bunutin na. Yan. Yan po ay isang paraan para makarecover yung ating ampalaya kapag tinamaan ka po ng sakit na yan. Ayan, meron pa dito sa kabila. Ayan. Ganon din po ito. Ito po yung aking pinagputulan. Ayan. At marami na pong talbos na lumalabas. Yung mga panibagong talbos niya mga ka-farmers. Ang gaganda ng talbos niya, healthy. Ayan. Yan lang po ang ginagawa ko kapag <clears throat> may nalalanta. Yung ganong sakit mga ka-farmers ay mahirap. Lalo na po dun sa mga baguhan, talagang malilito ka kung ano na pong gagawin mo. So ito, meron pa ditong isa. Ayan. Pinutol ko yan mga ka-farmers. Tapos yan, may panibagong talbos na. Ayan, may lumabas ng panibagong talbos. Yan. Ito pong pinakita ko sa inyo mga ka-farmers ay isang paraan lang po ito para makarecover pa ang iyong tanim. So bali, wag po muna natin mga ka-farmers bubunutin kasi may lumalabas po na panibagong talbos. Kung bubunutin mo at ipapalitan, sayang mga ka-farmers, ang mahal po pati ng binhi ngayon. Ang mahal ng buto. Kaya wag po muna natin bubunutin kasi meron pa pong ibang paraan para makarecover. Oh, ito pa mga ka-farmers, isa. Ayan. Pinutol ko yan dyan mga ka-farmers. Ngayon meron siyang mga panibagong talbos yan. Makaka-recover pa siya mga ka-farmers. Yan.
Sayang kasi mga ka-farmers pagka binunot tapos papalitan, ang mahal ng binhi. Kaya gawin po natin yung ibang paraan para makarecover. Dito tayo sa kabila mga ka-farmers. Meron pa akong nakita dito na pinutol ko din. At may bagong talbos na rin mga ka-farmers. Ito. Yan. Yan po ang pinagputulan ko mga ka-farmers. Yan yung mga tirang dahon niya ay lanta na. Patay na. Yan, tanggalin na natin ito. Yan, at may panibagong talbos siya. Ang ganda ng talbos niya mga ka-farmers. So bali mga ka-farmers, bali na i-share ko lang po sa inyo yung <clears throat> aking ginawa para makarecover yung ating ampalaya kapag tinamaan po tayo ng sakit na southern blight.